Ano po talaga nangyari doon, sir, sa Paluan sa Occidental Mindoro? Ano pong update doon po sa banggaang yan ng mga barko?
Well, base po, uh, sa ngayon po ay sinulatan na po natin yung uh, uh, flag state nitong uh, nasabing barko na uh, kung saan uh, sila dapat po yung mag-imbestiga at uh, mag-inquire doon sa nangyaring insidente. Uh, mayroon na rin po tayong hinandang uh, komunikasyon uh, papunta naman po doon sa Port State Control ng Indonesia kung saan po pupunta itong uh, nasabing barko.
Opo, opo.
So sa ngayon po ay uh, yun pa lamang ang ating ginagawa at uh, hintayin po natin yung response uh, nitong mga nasabing mga countries.
So hindi po ito banggaan, talagang sadyang binangga ang barko, uh, ang, uh, ang uh, bangkang demotor ng ating po mga kababayang uh, mangingisda ng Chinese vessel. Alisyon ang tawag, tama ho ba?
Uh, yun po yung uh, lumalabas base po doon sa testimony ng ating mga fishermen na na nabangga nitong ano no nitong nasabing uh, bulk carrier, at yun po ang pinanghahawakan natin at the moment.
Okay. Hmm. Ilan pong sakay ng uh, Pinoy fishing vessel na naapektuhan?
Lima po.
Lima.
Lima, oh, lima rin po silang nakaligtas.
Kumusta na po sila?
Maayos naman po. Pagkatapos nilang mabangga ay uh, ang kagandahan nito ay mayroon din mga ibang fishing boats dun sa area at uh, sila po ay tinulungan at uh, tinurn over po sa Philippine Coast Guard.
Mm-hmm.
At uh, base po dun sa report sa amin ng aming station commander sa Mindoro ay nasa maayos po silang kalagayan.
Nasaan na po itong uh, bulk carrier M V Tai Hang eight? Tama ho ba? Itong Chinese vessel?
Opo, uh, base po dun sa maritime traffic ay nasa bandang uh, uh, papunta na po siya ng Indonesia.
Oo, nakaalis na ng Pilipinas.
Oo, medyo malayo na po.
So ano pong uh, gagawin natin dito para mahabol natin ang kanila pong uh, pananagutan?
Ayun nga po, uh, nagko-coordinate tayo doon sa flag state ng uh, nasabing barko para ito po ay, ay uh, uh, ma-inform doon sa nangyari at uh, for them to inquire doon sa report po na sinabit natin sa kanila.
Okay. Batay po sa inyong uh, investigation, uh, imposible namang hindi makita nung barkong yan, ito pong uh, barko, uh, itong bangkang demotor ng ating pong mga mangingisdang Pinoy. Tama ho ba, Rear Admiral? At, oo.
Oo, at uh, ayon po doon sa mga mangingisda ay parang uh, may nakita silang mga taong nakadungaw at yun nga ho ay hindi sila uh, tinulungan nung sila ay nabangga.
Oo, kitang-kita pa. Oh. Anong oras ba nangyari ito again? Uh, hapon.
Mga alas kwatro po ng hapon.
Oh, may araw pa yan. Imposible din lang makita. Eh, laki na po ng uh, kanila pong pananagutan dyan. Liability nito pong uh, bulk carrier nito, M V Tai Hang eight.
Oo po, at uh, yun nga po ang pagsisikapan natin na uh, kanila pong uh, sagutin o yung kompensasyon po ay uh, may paabot dun sa napinsalang uh, bangka.
Mm-mm. Hindi man nila na, sinalvage yung uh, tinulungan yung uh, ating mga kababayan mga Pilipinong mangingisda palutang-lutang sa dagat. Opo.
Opo, hindi hindi nga po, yun nga po ang uh, malaking uh, katanungan sa atin kung ito sila ay nakita, sapagkat dapat po ay huminto sila at uh, tulungan yung mga fishermen na palutang-lutang po sa dagat nung nangyari yung insidente.
Grabe ano? Opo. Oh. Oh. So, eh, dumaan sila sa Pilipinas, hindi naman uh, dumaong ang barkong ito ng itong Chinese vessel. Ba- kung, uh, bakit sila dumaan sa Pilipinas?
Hindi po, hindi po. Ah, daanan po yun.
Ah, daanan.
Ah, uh, daanan po talaga ng mga barko yung uh, ruta na yan.
May freedom. Oo. Okay, so uh, may, may freedom of navigation naman. Tama ho ba, no? Opo.
Tama po, uh, Aljo.
Opo, okay. So, uh, eh, marami pong mga kababayan natin nagtatanong, eh, baka may kaugnayan ito sa ating pong problema sa <laughs> West Philippine Sea. Wala naman po. Hindi ito.
Ah, hindi naman po.
Wala, wala, wala kaugnayan ito.
Ah, ito ay uh, ordinary maritime incident at uh, tayo po ay nag-iimbestigang mabuti.
Mm-mm. Okay, sige po. Uh, at least man lang, eh, mabigyan natin ng hustisya. Opo, ang uh, mga nagrabyado natin. Buti na lang, wala namatay. Uh, at nasagip po sila kaagad, no? Ating po mga kababayan mangingisda na binangga po. Mukhang sadyang binangga talaga ito ng M V Tang Hang eight o Tai Hang eight. Segue po tayo, uh, uh, Rear Admiral. Magkakaroon po kayo ng joint patrol, tama ba, sa France?
Oo, Aljo.
Oh?
Ah, baka hindi po kami. Baka po kay Armed Forces yung uh, joint patrol na yan.
Ah, di kayo kasali doon? Opo, oh.
Ah, hindi po, hindi po.
Sana kasali din kayo dahil uh, malaki po ang inyong pong uh, misyon dyan sa West Philippine Sea. Anyway, malapit na po Pasko. Ah, ganun din, eh, tayo po ay uh, nag-iingat din uh, dito po sa mga, huwag naman po sanang umabot sa Metro Manila. Opo, ang kaguluhan, hindi naman, pambobomba dyan po sa Marawi City. Ano pong uh, mga utos po sa inyo ng uh, D O T R?
Ay kahapon no, Aljo, ay nag-present kami ng readiness ng Philippine Coast Guard ngayong uh, Kapaskuhan.
Opo.
Ang ating pong uh, pinaka-concern dito ay yung safety and security ng mga kababayan nating magta-travel na gagamit ng mga sasakyang pandagat. Uh, tayo po ay naglalatag ng isang uh, security measures na kung saan marami pong tao ang idadagdag, may K nine, meron po tayong mga explosive ordnance uh, unit, uh, mga Coastal Security Patrol at uh, Sea Marshal po. Lahat pong yan ay uh, inaugment natin at uh, para hindi po tayo magkaroon ng gap sa ating mga security measures na pinapatupad.
Kumusta na po yung Christmas convoy na pupunta sa W P S?
At uh, ongoing po yung coordination, yung mga final coordination ng National Task Force on the West Philippine Sea. At uh, mayroon na po kaming mga uh, coordination din sa mga organizer. At tayo po ay magpapadala ng mga personnel at assets para po ma-monitor at maalalayan itong mga kababayan nating pupunta sa West Philippine Sea.
Sinabi naman ng Coast Guard, hindi ito makakapekto sa ating pong mga protesta dyan po sa West Philippine Sea. Pero ano pong, anong analysis nyo dito po?
Well, yung nakita natin so far na information is uh, nagdadaan lang uh, pala nasagasaan nga yung uh, ating uh, bangka, no, ng ating mga mangingisda, tapos hindi man lang hinintuan na tinulungan.
Opo, opo. Opo. Aha.
Wala namang dahilan para iwanan lang yun uh, bangka na yon na nabanggit na sagasaan nila, no? So talagang may responsibility, may accountability itong barko na ito at yung uh, China mismo kung saan siya nakarehistro.
Oo. Aha. Opo.
Uh, may obligasyon ng China na panagutin, no, uh, itong barko na ito dun sa, sa pangyayari.
Oo po. Okay. Ah, ano po ang ah, agad nating gawin po dito? Opo, o, pag sa ganun ay mabigyan kaagad ng ah, hustisya ang ating pong mga kababayan. Mukhang sinadya talagang banggain eh. Allision po ito eh. Tawag, tama ba? Paano natin mahabol itong Chinese flag vessel eh? Palayag na daw papuntang Indonesia.
Opo, tuloy-tuloy po yun. So kailangan pong uh, kumbaga matimbrehan yung susunod na puwerta na dadaungan itong barko na ito at hilingin na ito ay uh, i-detain at i-investigate na uh, tungkol dito sa pangyayari na to. Tapos kailangan yung may-ari nun ay matunton para magkaroon ng appropriate nga na uh, uh, aksyon, no, itong ating mga maritime authorities na panagutin nga itong uh, may-ari ng barko.
Hmm. Opo. May iba po tayo, unti-unti na ba tayo nagtatagumpay, uh, uh, Attorney Jay, sa tingin nyo, dahil uh, nabawasan na daw ang bilang ng mga Chinese uh, maritime uh, militia o vessel na naka-standby po dyan sa W P S? Dahil po sa mayat maya, tayo'y nag-iingay eh. Nagdo-doc, uh, doc, ongoing documentation natin sa kanila pong uh, uh, pang-agaw, pambubuli dyan sa West Philippine Sea.
Opo, uh, ano naman, no, uh, expected naman po yan, naggagalaw-galaw yan basta na, uh, kumbaga basta na ipapakita sa mundo kung, kung nasan sila at yung kanilang ginagawa, no, naka, nakatenga lang doon.
Ah, okay.
So talagang gagalaw yan. So pero pa, hindi siyempre tayo dapat maging kampante Malamang nilipat lang nila yan, no?
Hmm.
Parang yung shell game na tinatawag, no?
Mm.
Uh, tinatago nila sa iba-ibang bahura para eh, pag, pag napansin mo, eh, nalingat ka, ililipat na nila.
Mm.
Uh, para daw, para siguro makaiwas ng mas matagal pang, uh, mas matagal pa siyang pinag-uusapan at pinagtitingnan.
Mm. Okay, sige.
So sa ngayon, parang uh, expected yan na yan yung magiging action niya. Kaya tayo, dapat vigilant talaga tayo na lagi nating binabantayan yung mga moves nila, yung mga galaw nila. At pag nakita natin medyo kahina-hinala nga, eh talagang ipapublicize, no? Kaya isa yan doon sa mga nagagawa nitong ating uh, transparency policy.
Mm, opo. Alam niyo, napapansin ko rin dyan na Attorney Jay, minsan eh, uh, dumadaan dyan yung mga ano eh, international flight ng eroplano sa West Philippine Sea paggabi. Ang daming ilaw ho dyan. So ibig sabihin, nangingisda talaga ang mga yan eh. Nangunguha talaga ng uh, laman dagat itong mga uh, barkong naka-standby po dyan sa West Philippine Sea. Tama ho ba? Kasi sabi nila, ito po presensya ng mga maritime fishing vessel ito, di naman daw nangingisda. Attorney Jay? Nawala na.
Ah, putol ka.
Opo, go ahead po. Professor?
Opo, uh, putol yun. Uh, oh, na, ang, ang napuna nga ay hindi nga daw sila nangingisda.
Napo. Opo, imposible.
Tambay lang doon.